Para kanino ka bumabangon?
Kasi pag naamoy ko yung kape, babangon ako.
Para sa mga mahal ko sa buhay.
Para sa kape. <laughs> Joke lang. Para kay Lord. Hindi. Hindi na nga kailangan ni Lord na bumangon ako para sa Kanya. Pero dahil sa pagmamahal ni Lord, bumabangon ako everyday.
Nothing more, nothing less kay Lord.
Amen.
Of course, kay Lord.
Siyempre para kay Lord.
Para kay Lord. Yan.
Para kay Lord. Yun lang. Ate Milet, kanino ka, kanino ka bumabangon araw-araw?
Para kay Lord. I love ko si Lord.
Para kay Lord, kasi nagpapasalamat ako na ginising pa niya ako, <laughs> kaya ako nakabangon sa araw-araw. Di ba? Ay, at pangalawa yung siyempre sa pamilya at saka sa mga mahal natin sa buhay. Pero higit sa lahat kay Lord talaga.